Good morning sa inyo guys, ito na yung kinakatakutan ng mga marino pagbaba ng barko for today's video. High blood check, tara samahan niyo ako magpa-medical, let's go! Pagkagising ko pa lang guys, kinakabahan na kagad yung kalbo. Sheesh! Paano ba namang hindi kakabahan? Grabe, kung tsumibog, oh yeah! Kain dito, kain doon, kuha ng baka, hipon, lechon, putok-batok at yung paborito kong bacon. Ah, bahala na. Huwag na tayong mag-overthink guys. May kadate lang naman siyang iba. Oh, she! Kaya pumunta na kagad ako ng banyo para kumuha ng peanut butter. Siyempre, ginamitan ko na rin ng tinidor para hindi mapanis. Sheesh!
Kasi yun na yung ano natin, pasabog.
Oh, biro, dinala niyo pa sa ano yan?
Lagay natin sa bag. Dito lang siya para hindi ko mawala. Sheesh!
Bakit?
Meron din palang time limit yan guys na kailangan mong mapasa kaya nagmamadali yung kalbo, baka ma-expired yung bango. Alright! Touchdown, nandito na tayo guys. Grabe, sobrang dami ng seaman. Unang gagawin, meron tayong papel na dapat fill upan. Pumila na kagad ako guys pagkatapos sulatan. Sabay suot ng pink na mask. Eh, sabi ko na Barbie. Tinawag na yung pangalan ko guys kaya dumiretso na ako sa kabilang building. Dito naman ginagawa yung mga examination. Kaya dali-dali ko nang pinasa yung peanut butter kong dala. Nung ipapasa ko na guys, hindi na raw kailangan, sabi ni madam. E di iuwi ko na lang kasi sayang, alright. Pagkatapos ma-reject yung peanut butter ko, nagpakuha naman ako ng dugo. Tinanong ko na rin guys kung anong type ng dugo ko. Sinabi ba naman sa kalbo, type B ka sir, as in vocal. Oh, she! Pagkatapos makagat ng langgam, sunod, dental. Ayos pa naman daw yung mga ngiti, sabi ni Doc, kumukuti-kutitap. Nakapackage na pala yung medical ko guys, kasama na dyan yung x-ray, E C G, audiometry, pati na rin yung paborito kong subject, P E. Eh, napakaangas par, dyan pala kailangan ilabas yung Jolly Hotdog. Sheesh, nakakahiya! At ang huli kong kinuha, psychometry, dyan makikita kung gaano kalakas yung topak ng jowa mo. Oh, she! Okay, finish or not finish, pass your paper. Kinakabahan yung kalbo, ano kaya yung magiging resulta?